Hi everyone! Hi everyone! Assalamualaikum! To this video ay nasa daan po kami para dumalaw sa nanay namin, Allah yarhamu. So ayun, papakita ko sa inyo, diba? So dyan muna kayo, okay? Ayan. Malapit na po kami. So kung napapansin nyo, walang traffic kasi wala talagang traffic dito. Siyempre, nasa probinsya na to eh. Sa ano to eh. Papunta Norzagaray, Bulacan. Diba? Masarap yung hangin, presko. Ano na rin siguro mag-iisang taon na kami hindi nakapunta dito, diba? So ayun, kailangan pumunta kami kasi kailangan linisin yung puntod ng nanay ko. Diba? So, dyan lang kayo para makita niyo.
Na, nakikita na natin.
Ayan na, oh.
Ako.
Sana bukas sila para hindi na tayo bumalik.
Ayan na. Andito na po kami. Ayan o.
Ay, bukas.
Ay, bukas.
Kung kunin mo yung mga palaw.
Ayan o, kung napapansin nyo. Ayan o.
Ay, may ambulance baka may nilibing.
Baka. Ayan po ang himlayan. Ang himlayan liwanag ng kapayapaan.
Ay, hindi sasakyan nila. Ay, may ambulance pala sila. So guys, ito na siya. So kung makikita niyo, diba? Ang ganda dito kasi nililinis nila yung mga puntod. So, tara guys, samahan niyo ako para tingnan natin. Salam ka sa ginanawalay.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Wala nang tao doon na tayo bababa.
Pababa yata.
So ito guys, kasi nakabukas siya guys, kaya nakapasok kami.
Assalamualaikum.
Tara na doon naman. So ayan, medyo malayo yung lalakarin, doon tayo galing kanina. So bababa tayo dito. Kanina doon tayo galing sa taas, so bababa tayo dito. So medyo malayo yung lalakarin natin guys.
Andito po kami ngayon sa Norzagaray, kung saan nakalibing ang nanay namin, di ba? So, ayun, may tao pa nasa taas. Ayun. Diba yan?
So ayun, kung saan nakalibing ang nanay namin, di ba? Kasi kailangan, alam niyo yung iba kasi sinasabi nila, bawal pumunta sa mga ganito. Kung tutusin, hindi po siya bawal kasi pupunta ka dito para maalala mo din o maisip mo rin na isang beses, ikaw naman yung nakalibing dyan, di ba?
Lakad ka dun.
So pag inisip mo yun, nasaan yung mic ko? Salita ko ng salita na hindi pala ako nakamay. Ano na lang ako magano. Ako na magano.
Naka-on pa yan.
Oo nga.
Ay, inayos nila. Ay.
Andito po kami ngayon sa Norzagaray, Bulacan, kung saan po nakalibing yung nanay namin. So, kailangan po talaga minsan, ano, dalawin mo yung kamag-anak mo, di ba? So, ang iba kasi, sinasabi nila, masama raw pumunta sa mga ganitong lugar. Sa totoo lang, ang paniniwala ko, hindi po talaga masama. Kasi pag nandito ka, maiisip mo na pwedeng isang araw, isang beses, ikaw naman yung nandito.
May tao na darating.
So, makakagawa ka ng mga kabutihan pagka, ayun yung, ano, pag andito ka sa lugar na to. Di ba? Kasi matatakot ka kasi isipin mo na isang araw, ikaw naman yung nandito. So, kailangan gumawa ka ng mga kabutihan, di ba? So, yun po yung paniniwala ko para sa akin, di ba? So, ayan.
Maalala mo pa ba yung saan banda? Tingnan lang natin ang kapag natin tanggalan natin ng ano.
Junay, di nga mambusalam, ah. Sip salamon.
Na,
Kalipatan na ka.
nadatarap mga ko.
Na hindi na tayo nagpaalam kay Kuya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu ala ahli diyar minal mu'minina wal mu'minat minal muslimina wal muslimin. Allah ya.
Saan banda man? Baka yun nandoon.
Ingat.
Yan. Ayun nga tayo, natabunan.
Ayan, natabunan ng itim.
Ng ano. Saan?
Okay na.
Okay.
Ang tagal, mag-isang taon na kasi kami hindi nagpunta dito. Kaya tingnan niyo, ang daming damo.
Pero hindi naman natanggalan naman ng damo. Diba?
Di ba kasi nililinis kasi nila to?
Hindi pa yata tapos linisin.
Di ba simento ito dati?
May nakalibing dyan, ma.
May nakalibing dyan.
Huwag mo itapon dyan.
Oo nga. Oo nga, pero ayan o.
Dito mo lang itapon mo sa mga bakante.
Dapat, nasaan kaya si Kuya? Dapat manghiram tayo.
Dapat nagdala kayo pala.
Dito po, ito po yung puntod na ng nanay namin. Allah yarhamu, di ba? So, magwa 1 year na po kasi kami. Last na galing kami dito noong 2020. 1 year na, oh. Mahigit 1 year na. Kaya tingnan no, ang daming damo. Yo, bismillah. Yan. Tapos, iano muna, okay na. Pindutin mo. Ganyan po siya kalawak. Hanggang doon. Yung iba may mga damo na. Mga damo na yung iba. So, kailangan talaga pupunta ka dito para linisin, di ba? Kahit na once a year lang, pumunta ka para linisin at para maalala mo na isang araw ikaw naman ang mamamatay. So, yun, gaya ng sinasabi ko, pupunta ka dito para, lahat naman tayo nami-miss natin yung mga mahal natin sa buhay na nawala na, di ba? So, ang pinaka-first na ininiya mo pag pumunta ka dito is para maisip mo rin na isang araw, ikaw naman yung mamamatay, di ba? Isang araw, ikaw naman yung ililibing dito. Kasi nang sa ganun, pag naalala kasi natin ang kamatayan, nakakagawa tayo ng mga magagandang bagay na gawain at naiwasan natin yung mga hindi pwedeng gawin, di ba? So yun ang pupunta ka dito, di ba, para alalahanin din na isang araw ikaw naman yung ililibing dyan at isang araw ikaw naman yung mamamatay. Kaya yun, para maiwasan natin. Kasi nakakatulong kasi yun eh. Nakakatulong yun yung, di ba pagkadadaan ka sa mga ganito, minsan na, yung puso mo natatakot, di ba? So nakakatulong yun para nakakagawa ka ng magagandang bagay, mga kabutihan, di ba? Na para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At naiiwasan mo rin kung ano yung mga bawal na hindi dapat gawin, di ba? So yun yung pinaka-first na ininiya mo o iisipin mo. Kaya pupunta ka dito para isipin mo rin na isang araw ikaw naman yung ililibing dyan, di ba? So ayun, hanggang dito lang, and thank you so much po sa mga nag-subscribe na sa akin. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe na, and don't forget to click the small bell para like update sa mga video na ginagawa ko. And thank you for watching. Maraming salamat po. And I hope to see you on my next video, inshallah. Makasalama, ilalika. Makasalama. Manana.
Master.
Mali yan, yes mo ka, di ba?